Wala namang problema. Gusto lang ni boss, high comp. Ito mga idol, bibigyan ko kayo ng dagdag kaulaman sa mga... Yung mga idol, may customer tayo. Ayan, share ko lang sa inyo. Itong motor ni boss, taga saan boss? SAriaya, Quezon. Boss, ikaw na magsalita. Walang issue motor mo, ano?
Walang issue, pero pinabuksan dahil mataas na yung tinakbo.
Tsaka anong gusto mo, boss?
May konting lakas.
Oh, ayan. Ang gusto mo, madalit sabi, yung high comp kung tawagin.
Na-stuck pa rin. Opo, opo.
Ayan. High compression. Aray mga boss, walang ingay yan. Wala namang problema. Gusto lang ni boss, high comp. Ito mga idol, bibigyan ko kayo ng dagdag kaulaman sa mga hindi alam. Tsaka nagtanong sa akin uli, ano bang ginagawa ng high com? O ito boss, tuturo ko ulit sa inyo kung anong gagawin ng high com. Ganito mga sir, ang high com pwedeng walang gasket dito. Ayan. Dalawang klase yan. Pwedeng nagsasagad, walang gasket lahat, or pwedeng may papel. Kadalasan ng nag-high com ang iba, ang binabawasan ay yung lata, yung base gasket. Ito lang, ito. Ayan, bali ang lata nito mga sir sa high com, ang stock, tatlong lata. Ayan, tatlo yan, tatlong gasket yan. Ang kukuhanin nila ay gitna. Ayan ha. Yung manipis, pinakanipis boss. Tapos dito, pwedeng may papel, pwede ring wala, depende sa inyo. Tapos sa piston tayo mga sir, magpo-focus, tuturo ko sa inyo para doon tayo safe. Ayan. Ang stock piston mga boss, ganito ang stock piston mga sir, papaliwanag ko sa inyo ha. Ayan. Kung napapansin nyo ang stock piston, wala yang pocket mga idol. Tapos kita nyo yan, parang mga magaspang or parang bulutong. Ayan o. Magaspang, magaspang yan. Ang gagawin dito mga sir, ipapakit lang yan. Ayan. Ipapakit nyo ang exhaust. Bakit ipapakit ang exhaust? Kasi aangat ng piston. Aangat kasi sa block. Ibig sabihin, pwedeng nagbago ang tayo ng packeting niya. Kaya ang gagawin dito, ipapakit natin ang exhaust. Kasi kung sakaling mag-PCC si boss, magpapalit ng CDI, safe na. Sigurado, kasi exhaust lang ang kailangang ipakit kasi yun ang mataas ang angat. Ano? Yun yung huling angat. Ayan. Ipapakit. Tapos, bukod sa packet mga boss, ganito ang mangyayari. Ayan mga sir, ayan. Nakapakit. Tapos kung mapapansin nyo mga boss, makinis na. Ayan o.
Makinis, di ba? Ito. Ayan, makinis na yung mga boss. Bakit ko binawasan? Mamaya mga boss, papakita ko sa inyo kung bakit ko binawasan. Ito, pursit to. Tapos, sa magtatanong kung paano bawasan, ito lang mga boss, bibili lang kayong liha. Ayan, ano sukat ito? 100 ang sukat. Ayan. Kakayod niyo lang boss hanggang mawala yung gaspang ng piston. Ito yon mga sir. Ayan, itong parang mga alon niya or bulutong. Ayan oh. Ayan mga sir oh. Oh, magkaiba na sila ngayon. Ayan mga sir. Ayan, gayon ang gagawin. Mas maganda, kahit may papel, mas maganda ay tanggalin na to. Itong mga paikot niyang magaspang, bawasan nyo kamo sa pamamagitan lang ng liha. Ayan mga boss, ang liha ito. Dapat makuha nyo yun boss, makinis na. Ayan oh. Kasi merong nag-high com, parang may nakalampag daw pag high RPM na revolusyon. Yun yun boss. Kaya yun, ang dahilan doon, hindi yun sa valve. Ito yung dahilan nun. Ito yung cylinder head niya. Pwedeng pumapalo din eh. Ayan. Naumpog are. Kaya hindi siya lagitik. Parang may pumapalo. Ito yung dahilan. Kaya kailangan mga sir, ayan, bawasan yan. Ito yung dating piston. Papaliwanag ko ulit. Babawasan nyo ng garne. Papakinisin nyo yung tabihan. Ayan, mababawasan yan. Uno yan. Ayan. Ang pagbawas niyan, dito lang sa liha. Ayan mga boss. Lilihain nyo lang paikot ng ganyan. Tapos mamaya, explain ko ang pinagkaiba sa tayo ng dalawang piston na binawasan at hindi. Ayan mga boss, yung piston na binawasan natin, oh. Ayan, kakapain nyo lagi dito. Kailangan hindi lalampas siya sa block. Ayan, para malaman natin, kailangan yung, ayan, susukatin nyo ng pantay sa caliper, oh. Kailangan boss may clearance sa ilalim. Kung halimbawa pantayan, eh magkakaskit kayo ng lata, tama lang yan. Ayan, oh. Kailangan hindi siya lalampas sa block dito para hindi sasabog. Kasi pag yan ay lalampas dito, pag ginayon nyo yung naosli siya sa block, pwedeng sasabog ang motor. Yun lang mga sir. Sana may matutunan kayo din sa ating video ito. Pag wala, di wow. Maraming salamat.